Hello. Si Bunso, binigyan niya ako ng ano, ng pabango. Sabi niya, gift daw to sa, sabi niya, gift daw to sa kanya, pero hindi niya pa nabuksan. Hindi pa daw niya nabuksan, parang ayaw daw niya, kaya binigay niya sa akin. Ito yung plastic niya. Amoyin ko sa labas, parang ano, amoy dahon. Tingnan natin sa loob. Amoy, amoy green tea. Kaalis niya lang. Nagpalit ng bag. Pina, pinahanap sa akin yung bag. Tapos sa loob ng bag niya, nandito ito. Ayaw daw niya. Perfume daw ito, sabi niya perfume. Ayan na. Parang amoy dahon. Dito ko pa in-spray talaga sa room niya. Baka mamaya maamoy niya. Okay. Ganun siguro amoy ng mayayaman. Eh. Salamat, Bunso. Yan, regalo niya sa akin. Ay, ayaw niya. Kaya bigay niya sa akin. Parang halo-halong dahon na ewan. Tingnan natin hanggang maghapon ito. Regalo daw to sa kanya pero hindi niya, hindi daw niya gusto. Bye-bye.